Mga inspired, kamusta kayo? At mga inspired, sa pumunta ngayon, pag-uusapan po natin ang mga signs na seryoso ang lalaki sa iyo. At kung handa na kayong lahat, na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na seryoso ang lalaki sa iyo is madalas merong pinagseselosan. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay seryoso sa isang babae. Dahil kapag ang lalaki talaga namang seryoso at nagmamahal, madalas yan nambabakod talaga yan. At laging bantay sarado ang babae sa isip at puso niya. Hindi mo niya pinapahalata, pero gusto niya, yung babaeng yan, ikaw, ay palaging sa kanya lang, nagiging makasarili. Kaya konting ano lang, sabihin natin meron lang kumausap sa'yo, meron lang mag-add sa'yo, meron lang mag-chat sa'yo. Minsan nga kahit kaibigan mo, minsan kahit matagal mo nang kakilala, pinagsiselosan pa dahil sa pag-ibig sa'yo. Kaya sa mga signs ng isang lalaki ay seryoso sa'yo. Sapagkat kung ang lalaking yan ay walang pakialam, masasabi ba natin seryoso yan sa'yo? Na okay lang sa kanya kung sino-sino kinakausap mo? Okay lang sa kanya kung sino-sino kasama mo? Okay lang sa kanya kung sino-sino nagchat-chat sa'yo? Okay lang sa kanya kung sino-sino nag-a-add friend sa'yo? Okay lang sa kanya kahit sino ang talaga namang nakakasama mo? Okay lang sa kanya kung sino man ang talaga namang ka-inspired lumalandi sa'yo? Hindi siya papayag kapag ang isang lalaki seryoso sa'yo at gagawin ng lahat para mapalayo ka sa mga lalaking yun sapagkat ang gusto niya, ikaw ay sa kanya lang ka-inspired. At ang pangalawang signs mga inspired na seryoso ang lalaki sa'yo is dadalhin ka sa bahay at papakilala ka sa mga magulang. Yan ang pangalawa ka-inspired. Yan ang pangalawang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay seryoso sa'yo at mahal ka talaga. Dadalhin ka niya sa bahay nila, di ba? O sa mga magulang niya, papakilala ka niya sa pamilya niya. Di ka niya kailanman itatago. Sa halip, ipagmamalaki ka pa niya. Gagawin niya lahat para gawin yan sapagkat ka-inspired, seryoso lalaki niyan. Pero pag ang isang lalaki ay talaga namang tinatago ka, para bang ayaw ka ipakilala sa mga magulang niya, kahit minsan nagre-request ka na na kung pwede bang makilala mo ang nanay at tatay niya. At minsan, di ba, para bang ayaw niya na nakikipag-communicate ka sa mga kaibigan niya, ka-inspired, mag-isip-isip ka na. Bakit naman ganyan ang lalaking yan sa'yo? Bakit parang tinatago ka niya? Bakit parang hindi siya proud sa'yo? Parang ayaw niyang ipakilala ka sa mga magulang niya. Para bang gusto niya private lang kayo.
Sekreto lang, lihim lang, at kayong dalawa lang nakakaalam. Eh malamang sa malamang, mga posibleng dahilan kung bakit ganyan siya, hindi dahil sa nahihiya siya, kundi dahil sa meron talaga siyang iba. O kaya naman sabihin natin meron na siyang partner talaga. O baka sabihin natin ka-inspired na marami siyang babae, hindi lang ikaw. Real talk lang. Kasi kung walang iba yan, di yan magdadalawang isip na ipakilala ka sa mga magulang niya. Diba? Logic lang eh. Di magdadalawang isip yan na ipakilala ka sa pamilya niya kung talaga ang lalaking yan ay seryoso sa'yo at wala siyang iba. Sa mga signs na dapat mong tandaan, bagay na talaga dapat mong maranasan para masabi mo ang isang lalaki ay seryoso sa'yo ka-inspired. Ipapakilala ka niya, dadalhin ka niya sa kanyang mga magulang upang ito ay makilala mo at makilala ka ng iba pang pamilya niya ka-inspired. At ang pangatlong senyales ka-inspired na seryoso ang lalaki sa iyo is gusto niyang pakasalan ka. Yan ang pangatlo ka-inspired. So sa pinaka-legit talaga naman ka-inspired. Kapag ang isang lalaki gustong pakasalan ka, eh seryoso talaga yan sa'yo. Alam niyo, napakalaking bagay niyan. Napaka big deal yan. Pag ang isang lalaki gustong pakasalan ka, eh syempre naman, matuwa ka. Isipin mo sa dami-dami ng babae sa mundo, ikaw ang pakakasalan niya. Sa dami ng dumaang babae sa buhay niya, ikaw ang gusto niyang makasama, di ba? Pero syempre, mag-observe ka pa rin, mag-ingat ka pa rin. Dahil, hindi mo sa tinatakot kita, yung ibang lalaki kasi, oo, pakakasalan ka, pero yun pala, ano na rin, meron na rin pananagutan. Mag-ano rin, magdoblehin mo rin yung pag-iingat mo. Ngayon, pag napatunayan mo na wala talaga siyang iba, eh, syempre, magpakasal ka kung mahal mo talaga siya. Diba? So, sa mga signs ka-inspired, gusto ka niyang pakasalan. Ganyan ba ang nararanasan mo? Ganyan ba ang naranasan mo? Ganyan ba ang talaga namang napapansin mo? At lagi sinasabi sa'yo ng partner mo. Eh kapag ganyan, tinotoo niya yan, ginawa niya yan, pinanindigan niya yan, at talaga namang ka-inspired, naranasan mo yan ng isang lalaki, ay talaga namang seryoso sa'yo at mahal ka talaga sapagkat gusto ka niyang pakasalan, ka-inspired. At ang pang-apat na senyales ka-inspired na seryoso ang lalaki sa'yo is araw-araw nagbibigay ng effort para sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Kapag ang isang lalaki seryoso sa'yo, palagi niyang magbibigay ng effort sa'yo. Kahit nakakapagod, kahit kailangan niyang gumastos ng pera, kahit kailangan niyang talaga naman ka-inspired, bumiyahe ng napakalayo, o sabihin natin magbigay palagi ng oras sa'yo kahit busy siya. Marami siyang ginagawa, may meeting siya, may kasama siya, may trabaho siya. Pero palagi ka pa rin niyang naiisip. Palagi pa rin siyang gumagawa ng paraan para bigyan ka ng panahon, ng effort, makausap ka, makasama ka, makita ka sapagkat mahal ka niya, ka-inspired. Pero pag ang isang lalaki laging gumagawa ng dahilan kaysa paraan para lang magbigay ng effort sa'yo, mag-isip ka.
Diba? Puro siya dahilan. Halimbawa, hindi na siya masyado nagpaparamdam sa iyo, hindi siya masyado nagbibigay ng oras sa iyo, minsan lang mag-message sa iyo, minsan lang makipagkita sa iyo, hindi mo ramdam, hindi mo nakikita, hindi mo nararanasan na siya ay talaga man nagmamahal sa iyo, mag-isip-isip ka. Huwag agad bibigay at talaga huwag agad magmamahal ng sobra kapag ganyan ang pinapakita ng lalaki. Pag di siya masyado nagbibigay ng effort sa iyo, sapagkat ang tunay na pag-ibig, ang lalaking tunay na umiibig, ang lalaking tunay na nagmamahal, ang lalaking tunay na seryoso, ay palaging mag-e-effort yan sa'yo. Di mo na kailangan pang magmakaawa. Di mo na kailangan pang magsabi. Di mo na kailangan pang ipilit sa kanya. Kusa niyang ibibigay yan yung effort na yan. Kusa siyang kikilos. Kusa siyang talaga namang sabihin natin gagawa ng paraan upang patunayan sa'yo na mahal ka niya. Sapagkat ang pag-ibig ay kailanman hindi mapipilit. Ito ay kusa na ipapakita, gagawin sa'yo ng taong seryoso at totoo sa'yo. Sa isang mga signs ka-inspired ng isang lalaki ay seryoso sa'yo. Araw-araw, palagi siyang may effort sa'yo. Ano ba yan? Ikaw nakakaalam niyan sapagkat ikaw ang nakakaranas niyan at nakakita niyan ka-inspired. At ang malamang senyales ka-inspired na seryoso na lalaki sa'yo is handa siyang puntahan ka madalas yung panlima ka-inspired. Kahit pa sabihin ng long distance relationship kayo, LDR, malayo ka, magkalayo kayo. Kung kaya naman niya, gagawin niya lahat para puntahan ka. O halimbawa, hindi muna tayo sa Pinoy, sa meron foreigner. Foreigner, ano man lahi yan, di ba? Talagang kahit sabi natin medyo malayong bansa niya sa Pilipinas, pinupuntahan niya yung Pinay. Pinupuntahan niya yung kababayan nating Pinay para lang makilala yung magulang nito, pamilya nito, kung minsan para may kasal siya, magpakasal sila at makilala at maranasan ang bansang Pilipinas. Talaga naman, kahanga-hanga yung ibang foreigner eh. Minsan, sila pa yung tunay kong magmahal. Diba? Yung iba sa kanila, hindi ganun katapat. Yung iba naman sa kanila, sobrang seryoso. Eh, swertihan na lang din talaga pag na, halimbawa, may naghahanap ka ng foreigner, tapos nakatagpo ka ng foreigner na tapat, totoong magmahal, eh, maswerte ka. Diba? Yung iba kasi marami rin babae. Real talk lang, lalaki lang din yan, tao lang din yan. Diba? Eh, yung iba naman gusto sa Pinoy. Pag ang Pinoy naman, isa din yan. Sa isang mga signs ka-inspired ng isang lalaki ay seryoso sa'yo. Kahit malayo ka, kahit mahirap, kailangan gumastos, kailangan maglaan ng oras, pupuntaan ka pa rin niya. Sapagkat ang pag-ibig niya na nararamdaman sa puso't dibdib niya ang siya nagtutulak sa kanya upang kumilos.
At puntahan ka, talaga naman. Pero pag wala yung damdamin na yon, pag wala yung pag-ibig na yon, di nararamdaman ang dibdib niya, tatamarin yan. Walang gana yan. Di walang effort yan. Hindi kikilos yan at di magpaplano yan. Sapagkat walang nararamdaman na kagustuhan, sapagkat ang pag-ibig ay kagustuhan. Sapagkat ito ay nararamdaman, kusa itong talaga mang makikita mo, mararanasan mo, kaya isa sa mga pinaka senyales ng isang lalaki ay seryoso sa'yo. Pupuntahan ka niya. Pansin niyo yan, yung ibang LDR sa inyo, lagi ka pinupuntahan ng boyfriend mo, no? Kahit nagkalayo kayo ng asawa mo, lagi pa siya nakikipagkita sa'yo, no? Kahit pa sabihin natin mahirap ang pagkakataon at mainit ang panahon, malayo ang mahirap bumiyahe, pupuntahan ka pa rin niya sapagkat seryoso yan sa'yo. Pero pag ang isang lalaki, halos hindi ka pinupuntahan, kahit kaya naman niya, kahit may pera naman siya, kahit may oras naman siya, kung gugustuhin naman niya, pwede naman, pero di niya ginagawa yung mag-isip-isip ka. Mahal ka ba talaga niyan? Seryoso ba talaga sa'yo yan? Umiibig ba talaga yan? O baka naman pampalipas oras ka lang? Sapagkat sa pinakasinyas ng isang lalaki ay tunay na umiibig at nagmamahal sa'yo at seryoso sa'yo, ka-inspire. At ang pang-anim senyales ka-inspire na seryoso na lalaki sa'yo is binibigay lahat para sa'yo. Yan ang pang-anim ka-inspire. Ang isang lalaki nagmamahal, gagawin ng lahat, ibibigay ang lahat, ibubuhos ang lahat para sa babae gusto niya. Sapagkat ka-inspired, ang isang lalaki iba kung umibig kumpara sa isang babae. Alam ko na mga kababaihan kapag umibig ay kayang ibigay din ang lahat. Pero iba ang lalaki kapag nagmahal. Iba ang lalaki kapag umibig. Talagang handa niyang pati buhay niya ay talagang buwis para lang sa iyo sapagkat umiibig siya. Diba? Marami kinababalitaan na ganyan kung ano-anong nagagawa ng lalaki dahil sa pag-ibig. Kaya ibibigay lahat para sa iyo. Minsan sarili niya, di niya na iniisip. Yung mga imposible sa tingin mong imposible, nagiging posible na nagagawa niya, di ba? Yung mga sa tingin mo na hindi niya kayang gawin, nagagawa niya para sa iyo. Yung mga yung sa tingin mo hindi niya kayang ibigay, nabibigay niya. Yung mga gusto mo, yung mga pangangailangan mo, yung mga bagay na palagi mo nababanggit sa kanya, nagugulat ka lang, meron na siya at bibigay niya na sa iyo. Tulad ng kanyang oras, tulad ng kanyang atensyon, ng mga material na bagay, kahit sabihin pera. Totoo lang, real talk lang, ibibigay niya lahat para sa'yo. Kaya tingnan mo yung lalaki kapag nagmahal, kapag yung lalaki may pera, di ba talaga namang binibigay lahat sa babae? Sabihin ng ibang babae, paano naman ka-inspired yung partner ko? Bakit? Walang masyadong pera eh. Eh bakit? Eh, ano lang, mahirap lang siya, ganun. Okay lang yun. Alam nyo, ang pag-ibig ang isang relasyon, ang tunay na pagmamahal, hindi nasusukat sa salapi.
Ang tunay na pag-ibig ay hindi yung basihan niya yung pera, kundi kung ano ang tunay na nararamdaman ng puso mo. Sapagkat ito ang siya magiging dahilan upang magpatuloy kayo. Kung pera ang magiging dahilan ng inyong relasyon, paano pag wala na kayong pera? Hindi maghihiwalay na kayo. Diba? Kaya okay lang yan. Kahit na ang partner mo ay mahirap lang. Kahit na ang boyfriend mo, ang mister mo, ang lalaking mahal mo ay di mayaman, konti lang ang pera, walang masyadong malaking sweldo, okay lang yan. At least nakikita mo siya nagsisikap, nagsisipag. At magtiwala ka sa kanya sapagkat hindi sa lahat ng panahon ay nasa ilalim kayo. Maging positibo kayo, mangarap kayo, darating ang panahon, nandito rin kayo. Ganun lang yan. Magtiwala kayo sa Panginoong Diyos at magtiwala rin kayo sa inyong mga sarili. Mangarap at kumilos. Huwag maging tamad, huwag maging batugan. Talaga naman magsumikap sapagkat isa sa mga sikreto upang magtagumpay ang inyong relasyon. At isa sa pinakasinyales na ang isang lalaki ay seryoso sa iyo, ka-inspire. At ang pangpitong sinyales ka-inspired na seryoso na lalaki sa iyo is palaging nag-aayos para sa iyo. Ng pangpito, ka-inspired. Palagi siya nagpapagwapo, palagi siya nagpapakyut mo, forma, nagpapabango, lahat ginagawa niya upang maakit ka sa kanya, upang mas lalo ka ma-inlove sa kanya, upang magwapuhan, makyutan, mapugian ka sa kanya, upang lumakas ang dating niya para sa iyo. Sapagkat ka-inspired, ang gusto niya, ang attention mo, ang interest mo, ang attraction mo ay sa kanya lang, sapagkat ang isang lalaking tunay na nagmamahal at seryoso ay mapag-angkin. Totoo yan. Kaya tingnan nyo, yung iba nag-aaway, nagsiselos, nagtatampuhan, hindi, may nagsiselosan sapagkat yung ibang babae rin kasi. Yung ibang babae lang naman ha, kung sino-sino pang kinakausap, may boyfriend na. Kung sino-sino pang nilalandi, may partner na. Okay, maging ganyan. Maging tapat, maging loyal, maging faithful, maging honest partner nyo upang walang away, walang gulo. Sapagkat magsiselos talaga yan. Kasi seryoso sa'yo eh. Nag-i-invest sa'yo. Mahal ka, nagbibigay ng oras sa'yo, binibigay ang buhay niya para sa'yo. Lahat nagsasakripisyo para sa'yo, tapos kung sino silang kakausapin mo. Kaya isa yun sa mga signs ka-inspired. Dapat mo yung tandaan. Dapat mo yung malaman. Bagay na totoo upang masabi mo sa sarili mo na ang lalaking yan ay totoong mahal ako at seryoso sa akin, ka-inspired. At ang pangulong senyales ka-inspired na seryoso ang lalaki sa'yo is nagsisikap magbago para sa'yo ng pangulo at pinakahuli ka-inspired. Nagsusumikap siya sa buhay at sa kanyang sarili. Sa anumang bagay, sa lahat ng bagay, sinisikap niya yung, alam niya yung mga bagay na dapat niyang baguhin. Alam niyo, ang isang lalaki nagmamahal, oo, may mga pagkakataon na makasarili. Pero may mga pagkakataon din na madalas inuuna ka niya. Sapagkat yun naman talaga ang simbolo ng pagmamahal, ang magsakripisyo para sa taong minamahal. Pag alam niya na kailangan niyang baguhin yung sarili niya, babaguhin niya yan. Sabi ng iba, inspired, di ba pag mahal mo, tanggap mo, ganyan. Oo nga. Pero, desisyon naman nila yon. Diba? Pag nakikita nilang nasasaktan ka, nalulungkot ka, di ka masaya dahil sa, may, halimbawa, may bisyo siya. May bisyo.
O may mga bagay siyang ginagawa na hindi mo nagugustuhan dahil mahal ka niya, dahil seryoso sa'yo, sisikapin niya dahan-dahan, di biglaan, pero dahan-dahan, magbabago siya. O pati yung buhay niya, magsusumikap sa buhay yan. Pag ang lalaki seryoso, umiibig, inspired yan. Inspired yan, talaga magsisikap sa buhay yan. Magugulat ka lang na promote na yan. Magugulat ka na lang, naghahanap ng trabaho yan. Magugulat ka na lang, meron na pala siyang pinagkakitaan. Magugulat ka na lang, matagumpay na siya, successful na siya sapagkat dahil sa'yo. Yan ang nagagawa ng pag-ibig, nagagawa niyang ma-inspire ng isang tao. Nagagawa niyang kumilos ng isang tao para ito ay talaga namang magkaroon ng magandang buhay sapagkat ito ay inspired sa iyo. Sa mga signs na dapat mong mapansin at masabi sa sarili mo ang lalaking yan ay tunay na nagmamahal sa akin. At sa mga signs seryoso sa iyo, ang isang lalaki inspired. So mga po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay po subscribe mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat ako, pakimessage ako mismo, magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!